What's up mga ka-vlogsmates? So dito na naman po ulit ako. For today's video po is napag-usapan po namin ng mga ka-sisters ko, ka-brother ko na magja-jogging po kami today. So tara po, samahan niyo po kaming mag-jogging kasama ang aking mga ka-sisters, ka-brother at syempre pati rin po ang aking pamangkin. Let's go! Good morning mga ka-vlogsmates! So, dito na po kami sa lugar na kung saan kami mag-jogging kasama ang aking mga ka-sisters, ka-brother at syempre ang pamangkin ko rin po na walang iba kundi si Nate Elijah. Kaya tara po, samahan niyo po kami mag-jogging kasama ang aking mga ka-sisters. Let's go! Okay. Hi guys! So, tapos na po kami mag-jogging kasama ang aking mga ka-sisters na si Ate Bea. <laughs> Ayan. Sina Kuya and then sina Kuya Ray. So, dito po nagtatapos ang vlog ko po for today. Huwag na huwag niyo pong kalimutan bigyan ng isang baksak na like, comment, and share. And please subscribe sa my YouTube channel and click the bell button para updated po kayo sa iba ko pa po mga video. Bye! Bye-bye na! Bye!